So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home.
Ay ipinagkakaloob sa iyo ang singsing na ito bilang simbolo ng aking pangako na ikaw ay aking mamahalin, pararangalan, at igagalang habang ako ay nabubuhay. Pakisuot na po yung singsing. Bago ko bitawan ng babae ang aras. Ay, di ba? Mga matahong yan ang masasanayan nyo na. Iyan ang araw-araw magigising kayo sa mga matang yan, di ba? Di ba? So, mga kalalakihan, ang tanging tuon ng mga mata ay sa mga mata ng babaeng iyong pakakasalan. Pakihawakan mo nga yung kaliwang kamay ng iyong magiging may bahay. Yung lalaki po muna ang magbibigay ng singsing sa babae. Ang mga alak na ihinanda sa inyo ng ating pamahalaan. Salamat po para sa ating kasalang bayan. Naku, streamate nung isa. Tapos, ayun, may sumigaw pang mabuhay. Ano po? Bitin? Aba? Ituloy nyo na lang sa reception nyo ho iyan mamaya. May nabitin pa pala. Palakpakan ho natin yung ating thirty couples. At ito na ang panghuling bahagi po ng ilang tanda ng pagtanggap ninyo ng responsibilidad ng isa't isa na maging masipag, masikap. Mga ninongs and ninangs, mga saksi, muli palakpakan po natin ang ating thirty couples. We will now proceed to the cake ceremony. Yan na. Malapit-lapit na ho tayo. Madami ho tayong seremonya. Pakihanda niyo po yung mga cakes na kaloob at uh, sa inyo ng ating pamahalaang lungsod sa kagandahang loob po ng ating civil registry na pinamumunuan ni Ma'am Cynthia Ignacio. Maraming salamat po.
Ano naman kaya ang simbolismo ng cake? Bakit ba kasi mahalaga na may cake, no, sa pagkakasal? Ang sabi po, ang pagbaba... Konti pa, konti pa. Ang babae, medyo, medyo pakitilt nga yung ulo mo ng konti sa gawing kanan. Konti lang. Yan, yan. Lalaki, pakihawakan mo nga yung pisngi ng iyong ano. Okay. I think nakahanda na tayo. Nakahanda na po ba yung mga videos nyo? Ayan na, oh. Okay. You may now kiss and afterwards hug your lovely bride. Congratulations and best wishes. Teka, teka. Gusto ko ulitin natin. Gusto ko sa chorus. Chorus, chorus. Nasaan yung chorus? You may now... Ay, wait, wait, wait. Hintayin ko yung chorus. Paborito ko yung chorus niyan eh. Sige. Namnamin muna natin.
Beses na rin tayo
Pwede kayong sumayaw muna ng konti. Yan.
Di
Yan.
Away ba't di natin di na
Oh, very good si Kuya. Ayan na. Humanda na po kayo. You may now kiss and hug your lovely bride. Yeah!
Babalik pa rin sa'yo.
Mabuhay ang mga bagong kasal! Mabuhay!